Kung tutusin, itong third quarter is meron tayong dalawang shooting incident na naganap dito. So, itong shooting incident na naganap dito na ano is although na meron tayo, hindi natin maiwasan yan na magkakaroon ng mga shooting incident. Pero tumaas naman yung ano, crime solution efficiency natin at saka yung crime clearance efficiency natin sapagkat itong dalawang shooting incident na ito is puro nakuha natin yung mga suspect, pati yung baril na ginamit, naka-file din tayo ng kaso. So ito is consider na solved na ito siya. Isa ito sa pinakamaganda ngayon na development na nangyayari dito sa bayan ng Matanog sapagkat ito yung bunga ng pagtutulungan ng ating LGO, ng ating BLGO, at ng ating PNP, at saka ibang stakeholder kung saan po yung mga salarin dito sa mga shooting incident is nakukuha natin ng mas mabilis. Hindi natin mapakaila na meron pa rin mangilan-ngilan na gumagamit ng droga. Pero itong bayan ng Matanog is wala tayong matatawag dito na isang pusher, pero may mga ano dito, may mga runner na sinasabi, maliitan. Pero yun ang palagi kong sinasabi sa tuwing meeting namin sa IMPOC, na ito yung pinakamahirap pag yung mga addict is nandito sa Matanog. So hindi tayo uunlad ng mabilis. Kasi pag naging addict na yung mga ating mga kababayan, so anong progreso na ating hinintay? So kaya patuloy natin na ano, pinaigting yung ating kampanya. Gumagamit man yan, nagra-runner man yan, puro may pananagutan yan sa ating batas. So kailangan natin silang hulihin para mareforma sila, para at least maalis sila doon sa community at saka hindi na lumaganap yung problema natin sa drugs. Sapagkat ang ating inaalala ngayon is yung ating mga kabataan. Gusto natin makita na yung ating mga kabataan is nasa maayos na kalagayan, nandun yung kanilang mga pangarap na makapagtapos ng pag-aral. Lalo na yung ano, yung bawat pamilya. Ang bawat pamilya ngayon is ang ating hangarin dito is magkaroon sila ng magandang buhay, mawala sa kanila yung problema ng drugs sapagkat ang drugs po is isa yan sa nakakasira sa isang pamilya, sa ating mga kabataan, hindi lamang sa ating pamilya mismo, kundi doon na mismo sa komunidad. Kaya ang ginagawa natin ngayon is patuloy tayo na pinaigting yung kampanya natin against illegal drugs upang sa ganun naman is mapangalagaan din natin yung kinabukasan ng ating mga kabataan, ng ating bayan mismo. Alhamdulillah, simula nung matalakay natin yung sa IMPOC, yung drug race natin is hindi na po yung nasundan. So patuloy yung ating monitoring dyan sapagkat lagi natin sinasabi, pag may nahuli dyan, may kakaharapin talaga na kaso. So lagi natin sinasabi sa ating mga kababayan na yung lahat ng nahuli ng ating mga kapulisan is wala nang negotiation yan. Kung ano yung ipapataw na kaparusahan o penalty dyan is talagang makukonsume nila yun. Opo, kung makikita ninyo po is ang ating bayan ng Matanog is unti-unti nang umuunlad. Nakikita natin yung ating LGU, yung pamumuno ng ating mahal na Mayora. Kung makikita po ninyo is halos nasa labas na siya eh. Para mang-engganyo ng ating mga investor na pumasok ng Matanog. Kasi ang Matanog is nakaready na sa lahat ng mga investment na pwedeng itulong ng ating mga investor sa labas. So, lahat ng yan is ginagawa ng ating LGU. So, bilang suporta naman sa hangarin ng ating LGU na nagsusumikap para mapaunlad lalo ang Matanog, is ito na nga, pinaigting natin yung ating mga kampanya against illegal drugs, illegal gambling, lahat ng illegal na pwedeng makasira doon sa pag-unlad ng Matanog is atin ang pinaigting yung ating kampanya dyan. Isa pa dito na gusto kong banggitin din is meron ng approved na 4 lanes dito sa Matanog. Meron ng 4 lanes. Kaya ito na rin yung panawagan ko sa ating mga kababayan na yung mga bahay po ninyo na pumasok doon sa 15 meters away from the highway is unti-unti nyo nang i-remove, alisin, i-transfer ninyo doon sa mga lugar na hindi siya maapektuhan. Kasi i-implement natin yan. So, no choice na tayo kundi i-implement yan kasi yan yung hinihintay natin na isa sa development ng bayan ng Matanog is yung magkaroon tayo ng widening magandang kalsada. So, ito yung isa sa pinakamagandang mangyayari is ma-implement natin ito. Supposed to be, ano na ito eh, meron na itong budget. So, meron na rin yung abiso na anytime pwede na silang implement. Yung ating mga tulay ngayon is nandyan na yung mga equipment. So, pinapalapad na rin yung ating mga tulay, ginagawang 4 lanes na yan. Kasi isa yan sa tanda, sign na ang isang bayan is nandyan na sa progresibong pamumuhay. Anyan na namin yung ating mga kababayan na mag-cooperate kayo, makipagtulungan kayo. Kung meron man kayo na nakikita dyan na hindi ka nais-nais, nandito yung ating kapulisan, yung ating Philippine Marines, tumulong tayo upang sa ganun is magkaroon tayo ng seguridad sa ating bayan mismo, sapagkat ang makikinabang dito ay tayo mismo. Tayo mismo na taga-Imatanugan. So, na dapat sama-sama tayo na protektahan natin yung ating bayan para tuloy-tuloy yung pag-unlad at progresibo Sapagkat pag nag-unlad yung ating bayan, magkakaroon na ng opportunity na yung ating mga kababayan is magkakaroon ng trabaho. Isa yan sa hinahangad ng ating LGU na mapaunlad yung ating kabuhayan dito upang sa ganun is magiging kalakaran ng industriya ang bayan ng Matanog.